Tulad po ng nasabi natin lagi, no? Ang pagbabayad po ng amilyar, no, o tinatawag nating property tax ay obligasyon po ng lahat po ng may-ari ng real properties tulad ng meron kayong lupa o improvements doon sa lupa kasama ng bahay. Ito'y obligasyon po natin na bayaran ito taon-taon sa inyong local government. Kung hindi po ito mababayaran, no, ay ang consequence po niyan ay siyempre magkakaroon po kayo ng penalty at interest charges, no? At kalaunan, kung tatagal pa po, no, at magiging delinquent po kayo, no, sa inyong pagbabayad, sa inyong mga sa obligasyon, no, ay maaari po masubject po ito sa public auction sale o maaaring marimata kung tawagin natin at ma-offer ito for the public, no, upang ipagbili ito ng inyong local government to cover the tax deficiencies, no? Kaya napakamahalaga na sundin po natin, tuparin po natin ang ating obligasyon sa pagbayad po ng property tax sa inyong local government. Ngayon, kung hindi naman kayo pwedeng personal na magpunta doon, ay pwede naman kayong mag-utos, no, na inyong representative, no, mabayaran ang inyong amilyar, no, doon sa inyong assessor's office at saka sa municipal treasurer office ninyo o sa city treasurer's office ninyo. So ang mahalaga lang ay alam nila yung inyong padalhan ninyo sila ng copy ng inyong tax declaration certificate o yung pinakahuli ninyong binayaran na amilyar, no, yung resibo nito para may basehan po ang local government ninyo, no, doon sa tax na pagbabayaran ninyo, okay? At kaya lang, siyempre po, ito po ay ang resibo po nito ay siyempre naka-issue pa rin doon sa owner na nakalagay po, no, doon sa tax map at saka doon sa tax declaration certificate ng may-ari ng lupa. Lamang na kayo pag may alam sa batas.